Hello guys! Meron po akong dalang ano, banana cue. Magbibinta tayo sa school. Bubutos tayo. Isasabay ko na sa aking pagboto. Boboto tayo sa alam nating makakatulong sa ating barangay. Okay guys, boto kayo. Maging wais kayo. Okay. <laughs> Pinagtatawanan ako sa mga <laughs> nakakita sa akin. Ito aking banana cue. Isasabay ko na sa pagbibinta. Malapit lang naman dito yung aming ano eh, school. Elementary school, walking lang naman eh. Walking distance. Ilang hakbang lang. Ito na nga, school na oh. Ayan. <laughs> Isasabay ko na yung aking pagbibinta at saka buboto. Oo. <laughs> Marami ng tao, guys. Hahanapin ko pa yung aking presinto. Kung saan ako ikukulong. Banana cue! Banana cue! Banana cue! Banana cue! Banana cue! Mainit-init pa! Kasabay na to. Hello, guys! Buhay ni Waray! Buhay ni Waray! YouTube! Buhay ni Waray, subscribe na lang. Okay. Ay, nasaan na kayo aking presinto? Hahanapin ko pa, guys.
Salamat na lang po, hindi kayo dito.
Pero, Cheers.
Barangay 5.
Kaya, kamo pa bayad.
Shout out, mga kandidato.
Yan. Pinsan ko rin yan. <laughs> Oy, banana cue!
Busog pa, busog.
Okay. Barangay 5. Banana cue, banana cue! Barangay 6. Banana cue! Banana cue! Banana cue, mapaso pa! Pakapalan mo na lang, guys. Tingnan ko, guys, kung nandito yung pangalan ko.
Ang pangalan. Oh, yada, 44. Oh, nandito ako, guys. Dito ako puputos. Dito ako puputos. Yan, YouTube. Oh, YouTube ko. Dito ako puputos, guys, dito. Okay, di bawal doon sa loob. Di bawal yung, bawal mag-video doon. Dito tayo na lang. Okay. Okay, guys. Mamaya-maya ulit. Bubutos lang ako, guys. Oo, hala, sige lang. Banana cue. Guys, tapos na ako bumoto. Okay. Binutos ko ang karapat-dapat sa barangay.
Kain.
Kain.
Ikimboy.
Banana cue. Siyempre. Cheese, cheese. Uy, bumili naman kayo ng banana cue ko. Banana cue naman kamo dida, banana cue. Banana cue, tag-10 la. Banana cue, banana cue.
Ano nga nagbibidyo naman ini?
Binibidyo ko, pagpapaligya. Banana cue. Banana cue. Mukhang mahina, guys. Walang bumibili. Walang bumibili, guys. Mahina. Guys, tapos na tayo bumoto. Maraming tao doon. Pero yung doon sa, ano, sa presinto ko, kokonti lang. Kasi hinati yung isang barangay, kasi yung sa may amin, medyo marami ang ano dyan, kaya hinati dalawa. Kaya yung bandang presinto ko, kokonti lang. Uwi muna ako, guys. Magluluto ako ng banana cue. May natira isa. Dadagdagan ko. Kasi marami akong saging na hinog doon. Tapos ako, guys, oh, tingnan nyo. Nakabutos din ako, guys. Ayan. Tapos na.
Oh, guys. May ulit, guys. Okay, guys. Balik ulit tayo rito sa ano, sa eskwelahan, sa elementary.
Hanap buhay, hanap buhay mo.
Hanap buhay, siyempre. Mag-iikot ulit tayo. Tapos kung bumoto, ito, mag-ikot. Sige. Dito na ako. Ayaw niyo bumili. Uy, guys, kukunti na lang. Kaninang umaga, ang daming tao, tsaka tanghali. Pero ngayon wala na, ano, kunti na lang. Pero iikot pa rin tayo, baka may bumili sa ating banana cue. Okay, guys.
Hello, guys.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out.
Uy, search niyo Buhay ni Waray.
Shout out, happy birthday, Shin.
May bibili, may bibili daw. Shout out, ha? Okay.
Ayan kasi, puro marites, kaya nahuli.
Nahuli. Nahuli kasi ni puro marites. Okay, guys, saglit.
Ay, oh, mata.
Hawakan mo.
Paano ko kukuha eh? Nakahawak ko ng camera. Say hi, mga magdaraon.
Oo, oo.
Ano ba? Isip, isip. Postin mo, postin. Ibutang, tagi ko.
Six.
Kay, di ba? Ito ay.
Dennis.
Dennis.
Banana cue.
Kailangan ba ito? Tagi, tabata, tabata. Butoy, butoy.
Butoy. Butoy. Banana cue.
Hindi pa.
Hawakan mo.
Hindi pa.
Nasa pa?
Busin mo na.
Oh.
Banana cue, pangani ka tuton.
Libre.
Yeah, ito na.
Maawad ka lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Putsoy nga laong. Ikaw ang damahiya.
Putsoy pa, putsoy.
Adi na la, adi. Adi na la.
Putsoy pa kuno, ate. Dida may putsoy. Ate Vilma. Putsoy pa dito tricycle. Ano, may naman nagluluto dito?
Hindi, duha. 20. Thank you very much sa humawak. Yung aking kapitbahay.
Dapat libre.
Uy, wala na eh. Okay, thank you sa inyong lahat. Guys, mamaya papasok tayo doon. Mamaya, babalik tayo, magluluto tayo, okay? Okay, thank you, thank you, thank you sa inyo. Babalik ako. I shall return. Babalik tayo, guys. Wala na, ubos na. Balik tayo, guys. Babalik. Ubos. Nakakatuwa naman, guys. Nakailang balik na ako. Sinamantala ko kasi bumili talaga ako ng saging. Yung unang ano, bigay sa akin na pera, binili ko ng saging. Tapos iyon, irinedi ko na para mahinog. Pang ano lang dito sakto sa eleksyon. Kasi siyempre daming tao, marami mag-i-snack. Kaya yon. Babalik ulit tayo magluluto. Okay?
Hello, vlogger.
<laughs> Kukunti na lang daw yung bitbit ko. Paano kasi binili dito eh. Habang naglalakad ako. Yung konti na lang natira. Tag-diyes.
Yes.
Hello, YouTuber!
Pira na ito mo kuan?
Sobra palang 500. Kailangan maka-reach ng 1,000.
Kasi, kasi.
Na subscriber. Oy guys, saglit lang, saglit. Para to guys, tatatlo na lang. Ewan ko kung sino pa yung bibili. Hindi ko alam guys kung sino pa yung bibili, tatatlo na lang. Tag-diyes la, tag-diyes. Uy, kukunti na lang yung tao dito. 10 piso na lang, isa. Tatlong tuhog na lang. Banana cue.
Shout out.
Ah, shout out daw, shout out.
Shout out sa mga Arabino.
Okay.
Hello, pautang, pautang.
Sunod man daw. Utang daw, utang. Oh, ito yung sa para pag-banana cue, oh. Nag-iikot din to, naglalako. Oh.
Tutulo naman.
Ito yung ano, ito yung master. Ito yung master sa ano, sa pagbabanana cue.
Master cutter.
<laughs> Natutulong ako sa kanya yan. Ano? Tag-diyes. Ano, atod?
Kadi, kadi. Bawal ito, ito. Bawal ito.
Bawal sa'yo kumain.
Tayo yung pagba-vlog.
Hindi yan bawal. Hindi ko naman kayo binablog yung mga nagsusulat. Guys, wala nang bumibili. Tatatlo na lang eh.
Hello.
Hello, hello, hello.
Hello, hello.
Shout out.
Channel.
Ano na? Kumusta na? Wala pa result?
Hello, guys.
Sana, sana, sana
Shout out, guys. Sana palarin yung
Sana mga panalo. Sana panalo. Sana panalo.
Bawal ita, manak, priso ka ngani. Bahala ka.
Bumili ka na lang kasi. Ingay-ingay mo.
O, tindera. Ayaw, ayaw ang ginada.
Dapat ka na lang. Ubos na, guys. Siya ang nakaubos. Isa sa mga ano ko, mga manok.
Enjoyment niya hituan.
Oy, pila pa nila?
Yadi na la.
Ipalit ko ta, waray naman, nanalay, di na lang.
Tupper na la.
Eh, ipalit ka, ano kay wala na. Guys, itong ano, itong presentong to ay magbibilangan na. Magkakaalaman na. Dito sa isang presinto pa lang. Okay, guys. Magkakaalaman, guys, kung ano na. Meron na sasakalin dito. <laughs> Joke lang. Ayan na, guys, oh. Nasa labas yung mga hindi watcher. Yung watcher nasa loob. Katulad ko, hindi watcher. Pampagulo lang ako. Nandito lang ako sa labas. Sino raw kausap ko? Kayo, guys. Kausap ko kayo.
Pagkuwan na,
di ba?
Ang bill, mabaw na.
<laughs> Nagiging luka-luka.
Luka-luka na.
Ganyan ang isang ano. Nagsasalita mag-isa.
Ganyan pala, guys, oh. Ayan yung kanilang hindi blackboard, whiteboard na. Whiteboard na siya, guys. Hindi na siya green o black. Whiteboard na, na may mga nagpakasulat, may nagpakalinya. Diyan ilalagay ata yung ano, yung number o itatali. Ganyan, itatali. Diyan isusulat. First time ko nakakita ng ganito kasi pag bumubutos ako, umuwi agad. Wala na akong pakialam. Basta yan, kasama yan. Okay, guys. Mamaya ulit. Yung aking magandang, ano tawag doon? Asawa ng pinsan ko.
Makikita nira, ano?
Alma. Anira Miggy. Laging nanonood si Miggy.
Wow, very good.
Mga kinakabahan na, guys, to. Wala na yung kanilang dibdib para nang may kabayong ano, tumatakbo. Yan ang tunog ng kanilang dibdib. Yan ang tunog. Ganyan, mga kabado na. Ay, ang tunog ng kanilang dibdib. Uy, tugtog, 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 tugtog. Yan.
Live.
Mga kinakabahan na.
Gusto ko mag-live ka rin.
Okay guys, mamaya maingay daw ako. Guys, uuwi na ako. Ubos na, guys.
Hello, madlang people.
Madlang people. Uwi na tayo, guys. Mag-uumpisa na sila magbilangan. Ayoko makinig sa kanilang bilangan. Nakakakaba. Ano?
Closing time.
Wala, hirap pati butos.
Ay, ti putos. Naurhi ka? Putos? Ay, ti putos. Aw. Akala ko may nahuling bubutos.
Sama-sama tayong babagsak.
Uwi na tayo, guys. Uwi.
Ate, may ako pa yung vlog.
Shout out.
Shout out, Idol Lodi.
Ah, Idol Lodi daw, oh. Uwi na tayo, guys. Tahimik na. Pangilan-ilan na lang yung tao dito. Yung iba dyan ay magbibilangan na. Magbibilangan na ng boto yung iba. Hinihintay na lang siguro yung go para magbilangan. Tapos na ang araw ng botohan. Sana, excuse me, sana naging wais kayo sa inyong pagboto.
Hi, vlogs!
Shout out! Shout out! Shout out!
Sawaw.
Shout out! Oh, boss, kulang pa. <laughs> Sana naging wise ang inyong pagboto. At sana yung binoto ay yung makakatulong sa inyong barangay. Okay, guys. Maging wise lang po tayo. Okay, guys, mamaya ulit. Okay, guys. Huwag niyo kalimutan ha, mag-subscribe. Pwede niyo i-share yung aking video. Mag-likes na rin. Okay, hanggang dito na lang tayo ulit. Dito ko na lang tatapusin yung aking munting vlog-vlogan. Kumusta ang buhay niyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!